Good morning, mga pre! Aw, pahambog dahil sa gupit na to, mga pre. Bago ulit ang gupit para inong pogi, mga pre. Nahinlo na po itong buhok mo na tay ni Owl na Army ba tirada. Ay, ang gupit murag Owl na Army. Aw, okay kay na itong manok na to. Lawga na to ni human dalikyat din ta dito, mga pre, sa atong batong ato to po itong bisitahon kay nangatay na taon ato tong batatan kay wa pa ta na human nya mangatay naman sila, mga pre. Kailangan jud nagkatayanan og naratong limonsito, dagko na pero wa pa na nga hinog, mga pre. Lami jud na mahinog og naratong lemon, wa pa pod na yelo. Lami ka na sa kuan, lemonade, mga pre. Og nara atong mga batong, okay na kayo, sugod nagpangatay, ayos kayo. Malipay na gyud ta, mga pre, sa atong tanom basta makita ta ng mga himsog, mga pre. Kuan mubo na tong kalipay gyud ang nara tong gigamit para sa ilang katayanan. Atong project ron, maghimo na pud tag katayanan kay ang uban wa pa jud nahuman, mga pre. Napa didto nangatay na sila diri ta, mga pre. Narasugo na sila atong ibutangag ipil-ipil na sanga, mga pre, kay diri atos lang pakatayon diri nya moadto din sila dito sa net, dito din siya padung. Nara ay hinahinay nagkatay, mga pre. Maitag di tuhikon sa manok para di mga putol. Ang uban wa pa nabutangan. Katong naguna mo tong butangan og katayanan kay pohon. Aw, lami kay adobong batong ani nara, mga pre. Okay kayo. Narang isa ay pamatuod yung pagkuan ani, mga pre, pagbut pagpakatay nila. Nara ay katay na ni sila. Nara dayon ang atong mulberry, tanom po ta ani, mga pre, kay ang dahon na ni kaon pud sa mga manok ug daw bunga. Ay, lami kay ng hinog, mga pre. Astom-astom na siya pero grabe vitamins. Mulberry, klase sa berry, mga pre. Namunga na pod og dire ta ang wala pa nato nahuman, mga pre, dito sa pikas hugna. Og dire okay na kayo, gamitan dag banana twine para lig-on kayo nya. Tulo ka sanga dayon sa ay tulo ka kahoy dayon poste. Aw, nara ay bisag kamunggay na poste, okay na kayo na gamiton kay basta lig-on lang, butangan og mga brace. Aw, katayanan na dayon, pogi kay tanawon. Nara diri atong birahan, mga pre, ang katayanan diri sa mga batong. Lami kay itong batong tambok mao nindot itong tanom. Aw, malipay pud ta ang nagtanom. Nara ay atong banana twine mo atong gigamit, tulo ka buok. Unya ato dayon pagyan atong pisi sa sako, mga pre. Palitunon pud na sa mga agri supply pud, mga pre, nanay nga na dito. Pero kung daghan mo pisi mga kuan diha, kamo na lang bahala, sumpay-sumpay gud or pwede man pud sako kanang lig-on inyong tastason, mga pre. Dito sa atong project dito, aw, kalabasa pud na para natay.